Hello at magandang araw mga kalabers, and welcome dito sa ating channel. So for today's video, gagawa tayo ng isang napaka-healthy inumin mula sa puno ng mulberry. Ang mulberry sa Ingles, o moras o amoras naman sa Tagalog, ay isang puno na likas at lumalaki sa mainit at tropical na lugar gaya ng Asia, Afrika at Amerika. Ang moras o mulberry na ang prutas ay napakasustansya at madaling kainin, hindi lang dahil sa masarap at masustansyang bunga nito, kundi pati ang kanyang mga sariwang dahon ay maganda ring mga benepisyo din sa ating kalusugan. Ito pala ay mayaman sa bitamina, minerals at antioxidants. Narito ang ilang benepisyo ng pag-inom ng mulberry leaves. Ayon sa ilang mga nailathala, maaaring makatulong ito sa pagpapababa ng timbang, pagpapaganda ng daloy ng dugo, pagpapababa sa kolesterol, mainam sa pamamaga at inflammation, at nagpapalakas sa ating immune system. Kaya naman sa videong ito, samahan niyo ako mga kalabers hanggang dulo ng video. Simulan na natin ang pag-harvest ng ating mga dahon ng mulberry. Dahil gagawa tayo at iinom tayo ng napaka-healthy tea or tsaa mula sa dahon ng mulberry. Kaya simulan na natin. So ito po ang kukunin natin ay yung itong mga talbos ng ating mulberry o itong mga pinakabagong dahon. Dahil ito yung gagamitin natin sa paggawa ng ating mulberry tea. Dahil isa pa lang na variety ng mulberry ang nandito sa ating taniman, ito yung parang native mulberry pa lang to. At pinarami ko lang ito through cuttings. Kaya naman medyo malaki na at meron na akong malaking puno ng mulberry. Meron din mga pinapalaki through cuttings para paramihin mga kalabers. At marami na ring beses po kami nag-harvest ng mga bunga nito at talaga namang napakatamis ng mga bunga ng mulberries. Okay, ngayon tapos na tayo mamitas ng ating mga dahon ng mulberries. Ngayon ay huhugasan naman na po natin ito para po ito ay maging malinis at matanggal ang konting dagta. Dahil dito po sa pinagputulan natin ng dahon nito ay may mga dagta po talaga ang dahon ng mulberries. Ngayon ay okay na at pinaghugasan natin ng dahon ng mulberries. So ready na po ito, pwede na po natin itong ilipat sa ating takore o pwede nyo na pong gamitin. Wala naman po akong ibibigay na specific na kung gaano kadaming dahon yung ilalagay natin o ilalaga natin. Ito po, lalagyan na natin ng tubig. Pupunuin ko lang po itong takore. So siguro mga 2 basong tubig o 3 basong tubig po yung kasya dito. So yun po. At ilagay na natin at iinitin na natin or ilalaga na natin mga kalabers. At hayaan lang natin siya hanggang sa kumulo at hayaang lumabas ang katas ng ating mulberry leaves. At once na okay na, pwede na natin itong isalin sa ating tasa. Pwede nyo naman na inumin ito agad habang mainit pa, o pwede nyo naman pong palamigin ng konti. Ako naman kasi mga kalabers, pag uminom ako ng mga ganitong tsaa or mga mainit na inumin, syempre gusto ko po yung talagang mainit pa. Mas maganda kasi sa pakiramdam ko, ito para sa akin lang to, yung naiinitan yung ating sikmura, lalo sa umaga. Kaya nakadepende naman po yan sa atin. Kaya naman tara mga kalabers, samahan nyo ako at titikman na natin itong ginawa nating napaka-healthy mulberry tea. So yun.
Medyo mainit pa mga kalabers kaya dinadahan-dahan ko lang talaga ito. Pero yung lasa niya talaga mga kalabers is parang yung nabibili natin ng mga tsaa. Yun, kahit ano siya, fresh siya na nilaga. Yun yung lasa niya. Hindi siya gaanong mapait. So ito na nga oh, maubos ko na nga siya mga kalabers oh. So yun. Very ano siya, healthy siya na inumin. So yun, gawin nyo na rin to mga kalabers sa inyong mga bahay kung meron kayo dyan mga mulberry trees. So ito, napaka-healthy inumin from mulberry leaves. So yun, ginawa natin tsaa. Pag ininom mo to mga kalabers, maganda siya sa tiyan, maganda sa pakiramdam. So yun, tara, inubusan na natin ito mga kalabers. So yun mga kalabers, ipinapakita ko sa inyo na safe and healthy ito na inumin. So yun nga mga kalabers, sana may natutunan kayo sa video ito. Sana huwag din kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating channel. Thank you mga kalabers!